Gin-message ko yung Tagalog. "Pre, luto na ba yung manok?"
Sasayupan ako ito nga ako nagsumat.
Sabi niya, "Anong manok?"
May latiya.
So, yung manok ko.
Para sa latiya magluto.
Amo ngani. Adto, maluluto na to.
Para sa tiya magluto.
Amo ngani gin-message ko kay pag-agi ko kusina, nabawan ko.
Amo na dadi, amo na di.
Man, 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 adi na, adi na.
Pre.
Ano, pre? Luto na yung manok. Masarap ba yan?
Pre. Luto na yung manok mo.
Masarap ka na magluto eh. Oo.
Masarap ba yan, pre?
Ay, ay. Sinumbong mo siguro ako eh, no? Kain natin. Ano?
Hmm?
Hindi.
Paano mo nga pala nalaman, pre? Try ko dito, ah.
May video eh. Ano mo?
Video ka, pre.
Oh, oh, hindi.
Patingin. Oh. Wow. Naka 11K views na yan. Oo.
Video
Walastik. Naka 11K views na. Ayos ah. Tuwang-tuwa sila sa'yo, Tagalog eh. Try natin yan.
Try natin.
Oh. Try na natin yan. Oh. Try na natin.